Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video, Marian Rivera at Rosmar ay usap-usapan ngayon dahil sa post ni Rosmar sa kanyang social media Facebook na nalilito daw siya kung sino sa kanilang dalawa si Marian Rivera, at marami ding mga netizens ang napakomment sa kanyang post at sinabi doon na paano kami malilito sa inyong dalawa, eh alam din alam naman namin kung sino talagang maganda sa inyong dalawa. Si Marian ay walang halong chemical at ikaw ay retokada na babae, sabi ng mga ibang netizens na nag-comment sa kanyang post sa social media Facebook. At marami din naman natuwa dahil sa kanyang post na uh, pinagkumpara niya ang kanyang sarili kay Marian Rivera. At alam din natin guys na itong si Marian Rivera ay yung simpleng sayaw niya ay napahangang mga netizens sa kanya at umabot na ng one hundred plus million ang kanyang views sa TikTok account na pinost ni Marian sa kanyang uh, TikTok. At marami ding nakipagduet sa kanya doon. Hindi lang yung mga netizens guys, pati kapwa niya artista ay sinayaw din nila yung kanyang sayaw na price tag at nag-boom sa social media ang kanyang sayaw. Hindi lang yung mga taga Pilipinas guys, kung ma- kahit yung mga taga ibang bansa ay sinayaw din nila yung price tag na sinayaw ni Marian Rivera. At bumalik tayo guys sa post ni Rosmar sa kanyang social media account na Facebook ay maraming netizens ang natuwa at marami ding hindi natuwa sa kanyang post. At yung mga iba guys ay sineryoso nila ang lokohan na post ni Rosmar at gusto niya lang mapasaya ang mga netizens at ang kanyang mga fans sa kanyang post na kinumpara niya ang kanyang sarili sa kay Marian Rivera. At alam din natin guys na itong si Marian Rivera ay Diyosa at hindi mo mapapantayan ng kanyang kagandahan dahil walang halong chemical. At ayun lang guys ang aking update ngayon patungkol sa kay Marian Rivera, at kung ano man yung reaksyon nyo sa video ito ay mag-comment lang kayo sa baba. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. God bless guys!